Mga kuys, sana okay lang kayo kasi ako okay na okay.
What's up mga kuys? Yon at nagsama-sama na naman tayo sa vlog na ito na itatampok para sa araw na ito. Sana okay lang kayo kasi ako okay na okay. Ito na nga pala yung araw para gamitin na natin sa pagde-deliver ang ating nabiling second-hand na e-bike. Sayang ba ang pera at panahon natin? Or napadali niya yung ating pag-pick up at pag-drop off sa pagde-deliver?
Ma'am, okay na po ba ito? 61. Wala pa. May yelo te ah. Ang maguling ka na to, ma'am. Tama. Hello po. Foodpanda po.
Nasa entrance na po kayo?
Ma'am, sa ano po, sa may lobby po ng Diliman.
Okay po, sige po, pababa na po ha. Wait lang po, kuya.
Okay po, sige po. Salamat. 223, ma'am. Okay na to, ma'am. Okay na. Okay na. Picture ako na lang, ma'am. Thank you, ma'am. So, meron tayong 7 pesos na tip. Balik tayo mga kuys.
Sa pagkakataon nito, sinusubukan ko ang full acceleration pedal assist at kung kaya nga ba makipagsabayan sa mga mabibilis na sasakyan. Babala, huwag gagayahin, pawang eksperto lang ang pwede. Ha ha ha.
Balik na tayo ulit. Kain na muna tayo mga kuys, nagugutom na ako. Pansit tas isda. Pinasukan tayo ng Bonchon at ang drop off sa may likod ng Sandiganbayan. 45 pesos mga kuys. Puntahan natin sa vendor, sa Ever. Yun lang. Wala pa. Kanino to? Okay na ta.
Masusubok ko na din pala mga kuys ang ating 48 litro na thermal bag.
Favorite kaya yata.
Hindi, yung okay lang. Yung kasi man tagal nila naghihintay.
Solar boys, sobrang init. Time check tayo, 12:19. At sobrang init.
Maari mo palang gamitin ang pedal assist at throttle at the same time while changing ng speed. Hindi na din tayo nahihirapan tumawid sa mga alanganin dahil kaya natin pabilisin upang hindi tayo matrap sa linya.
Bayad na to, sir. Okay naman, sir. Mainit. <laughs> Sarang ko na lang, sir. Sige, sir. Okay na po, sir.
At iyon, nakabalik agad tayo sa tambayan upang mag-antay ng panibagong booking.
So, meron pumasok na booking sa atin yung iniiwasan na naman ng mga tropa kasi may mga lusong na malulupit. Pupuntahan natin, kinuha natin nasa 46 pesos sa Tokyo sa may papasok ng Vistaril. At yun, tingnan nyo kung gaano katarik yung lusong doon. Tapos, kita-kits doon mga kuy. Bale, may unang ahon. Tapos, pagkatapos niya lusong mga kuys. Lusong na malupit. Ang dami pang humps. Kaya nakakawala ng buwelo dito eh. So yung unang ahon, binasic lang natin. Tapos may isa pang gate yan, lusong. Wait lang. Nakita nyo. Yan. Dahil sa sobrang lusong, makikita mo na yung kabundukan ng San Mateo. Lusong to mga kuys, matindi. Tas traffic pa. Saan tayo lulusot niya? Papasukin.
Pala di electric yung ano mo dito eh. Bike mo. Mabilis din malulubat. Kasi kaya nga sa ahon. Kaso mabilis naman malulubat dito. Kaya mahirap rin tumanggap. Pag mga ganito rin pala. So, ayun o. Lakas ng konsumo sa baterya. Nagwa 1 bar na lang pag ginagamit yung ano, full capacity. 1 bar oh. Kaya madali rin mauubos yung baterya natin pag laging dito. Ayan, ahon to. Ayan, sinisipa ko na medyo matigas. Last na. Hindi na lang. Pagod din pala. So yun, what's up mga kuys? At nagbabalik na ulit tayo dahil medyo nagkaroon ng problema. Yung GoPro natin nagloloko kanina. So, medyo nag-slow down yung bigayan ng booking itong mga 3 to 3:30 hanggang ngayon. So nasa 4:16 na mga kuys at medyo pangit yung bigayan sa atin ngayon. Puro kabila. So hindi natin tinatanggap puro kabila dahil nagkakataon na hindi naman sapat yung bigay or parang mas lamang yung pagod. Kasi kung tatawid tayo pa kabila, ang bigat ng ano natin, e-bike natin. So hindi nga tayo napagod sa pagde-deliver ano, papunta pabalik, napagod naman tayo sa panhik panaog. So yun, pili-pili lang tayo. At dahil sa kakapili natin mga koys, ito batch 4 pa rin <laughs> tayo mga koys. Pero yung batch 4 naman hindi naman ganong kawawa eh. So napapasukan pa rin ng mga delivery yan. Pero yun nga lang, mas priority yung mga batch 1, batch 2, batch. Pero hindi ka naman masisira mga koys. So abang-abang lang tayo mga koys. Kasama natin si Kuya Roberto, yun oh. Roberto Boy Paos. Bali naghihintay na lang siya ng booking pauwi. Sana nga eh bandang Riverside daw, ano, Riverside
Meron na, pero sakto na yan, residence.
Residence. Sakto na. Ngiting tagumpay na yan mga koys.
Oo.
Kaya mamaya makakapiling niya na ang mga mahal niya sa buhay. Tayo mga mamaya pang gabi.
Hirap magtrabaho sa Saudi.
Nasa Saudi kami ano, yung mga camel <laughs> nagkakalat. So yun mga koys, balik tayo sa susunod na kabanata mamaya.
So may pumasok sa atin, nasa kano ba yun? Hindi ko na nakakita kung magkano. 40, 45 yata. Jollibee ever ang drop off. Ilang-ilang lang. Hindi ko na napicturean yung mga booking. Minsan nakakamiss na magtrabaho dito sa mga ganito mall kasi malamig. Medyo mas maraming gawain dito pag nandito ka sa loob ng mall kaysa doon sa labas ka lang at nagdi-deliver. Yun, kahit bilad ka sa araw, okay lang kasi gusto mo yung ginagawa mo eh, nagbabike ka ganyan. So pwede ka pa makauwi ka agad kung anything or anytime kailangan mo umuwi. Daming tao dito nagpapalamig dahil 5-2. Thank you. Mga kuys, na gagamay na natin yung bike. At madali lang naman siya gamitin. Basta ano lang, yung tama lang yung paggamit mo. Kasi may mga dapat pala na i-considerate yung hindi ka lang basta bira ng bira ng bira ng throttle. Kasi pag sa ahon daw, pag binira mo daw ng throttle yan, pwedeng masunog daw yung motor. Kaya kailangan hinay-hinay lang mga kuys. Roberto! Pauwi ka na? Yan mga kuys, hindi na nakasindi. So bike pa rin naman siya. Kahit hindi mo isindi, isindi mo. Nasa sayo yun mga kuys. Kung kinakailangan mo na tulong, sindi mo. Kunwari ito. Sisindi natin ah. Ayan, sindi na. Tapos, lusong naman to. So kahit hindi tayo magdagdag ng assist. So okay lang. Ang maganda lang dito mga kuys, may arangkada talaga siya eh. Napakalapit lang ng didelivery natin mga kuys, nasa 40 plus. So may mga nagko-comment sa atin mga kuys na buti pa daw dito, mga matataas daw yung fare ng bigayan ng booking sa kanila daw, lalo na sa Bulacan daw, sa Norzagaray yata yon. Ay ewan ko basta doon sa Bulacan, nasa 30 lang daw yung mga bigayan doon. So thankful pa rin tayo kahit papaano. Minsan nagiging mapili na lang rin tayo eh, no? Tao po. 370 te. 370. Bakit? May ano ko dun?
Oh. Kailan ako naging hindi sure? Parang wala ka naman tiwala sa akin. Balita ko, na-hijack ka daw nung nakaraan ah. Kalat yung ano. <laughs> Ganun talaga, pag ano. Okay. 370. Ah. Magkano yan? So yan mga kuys, meron pa siyang tatlong baterya, tatlong slot. So far mga kuys, yung paggamit ko nitong e-bike, mas nakakadagdag siya ng, yun nga, pahinga. Tapos hindi ka napapagod ng husto dahil yung pagbalik mo kasi sa tambayan. At yun, so far nagugustuhan ko yung paggamit ko nito kasi katulad niyan kahapon, galing tayo sa ride at medyo madugo-dugo yung pinuntahan natin na ride. Kaya malamang ang mga tao, mga sumama sa amin kahapon, yun, laspag, masasakit yung katawan. Ako, pag ganito-ganito lang, deliver-deliver lang kahit pa paano. Tingnan mo, paano ka makakadaan dyan, oh? So, nandito na tayo sa tambayan. Patayin natin to. Out kay Wendell, na dating nakabike ngayon, nakamotor na. Panis. Goodbye bike na siya ngayon. Welcome, ano na, motorcycle. Nakamagkano ka na sa motor mo nung yung deliver mo ngayon? Puta, paldo. Paldo. Naka 1126. 1126 sa mga koys. Magmotor na rin kaya ako. <laughs> Sabi kanina, no? Hindi.
Sabi tayo ah.
Dadating tayo dyan mga koys. Huwag tayo magmadali. May motor naman tayo kaso paubaya muna natin sa mga ano yan, mga batikan yan.
Sayang. Hindi na mapag-arabas.
Sayang. Pag nagpa-motor tayo, tuloy-tuloy na yung mga koys. Meron pa.
Magkano?
20. Pre. Dalawa. Dalawang 20. Magkano ka na, Boss Nelson?
Di sa
Reveal nga, reveal. Tayo mga siklista, hindi naman ganun kalaki yung sinasahod natin. Like, ayun oh, 429.
bali ano.
May 9 deliver na siya mga koys. So hindi tayo nagkakalayo, ganun din lang sa akin. At yun, kakain muna kami ng favorite naming ginatang bilo-bilo ni TL Nelson.
Ito kasabayan ko rin lang to na pumasok sa Foodpanda. Ako November, siya December. So nakakakamustahan ko yan pagka once na nagkatatagpo kami dun sa ano, sa parking. No? No pre? Kaya yun, para kaming mga magkakapatid na dito pag nandito kami. Tamang ano lang, tamang batian, kwentuhan, asaran, tapos trabaho na ulit, ganon. Ganon lang, paikot-ikot lang. Kasi kaysa na nasa bahay ka lang, medyo mas masarap na dito kasi kahit papaano, nakakakwentuhan ka rin ng mga tropa mo. Tapos mahilig pa sa mga bike. Kaya yun, goods tayo mga kuys. Pinasukan tayo booking mga kuys. Double booking sa loob ng Ever. Pick up sa Jollibee. No? Walang kahirap-hirap oh. 63. Ready in 8 minutes yung isa, yung isa 6 minutes. 5-5 tas 5-6. Sabi, nasa loob po mismo ng Jollibee. Sumasagot yung customer, pero hindi nagsasalita. Pero yun, nag-chat siya sa chat room. Wait lang daw. 1,000. 7.
Sa part na yan mga kuys, mali palang foods ang naibigay ko sa customer ko.
Thank you, ma'am. Ito naman mga kuys sa loob ng bowling station. So papunta tayo dun mga kuys. Babadya na naman yung GoPro natin na mawawala na naman yung baterya. So paano na naman tayo mga kuys? Yan, nasa loob siya ng bowling station. So kontakin natin. Ma'am Sarah Jane. Thank you. Okay na ito ma'am na. Mga kuys, yung una kong binigyan na customer kanina, napagbalik ko pala yung kanilang order. So buti na ibalik ko ulit. Bumalik ulit ako kanina. Tapos yun. At okay na. Nai-ano ko na. Hindi ko na na-document kasi pa lobat na yung power na natin, GoPro natin. So pamaya na lang ulit mga kuys. Mas okay mga kuys, chinecheck natin yung mga binibigay natin, lalo na pag double book. Kasi yun nga, nakakalito rin yun. Eh tao lang rin naman tayo, hindi naman tayo perfecto. So yun. Ano sa atin yun, learning sa atin yun, learnings. Pa, mukhang mabigat yan tropa.
Gaan nga lang eh, tingnan mo.
Magan lang yan.
Saan yan drop off niyan?
Sa Sinagtala.
Oh? Ah. Kunin ko to mga kuys. McDonald's Tivoli Royal. Oh, Pandago nga. Pandago. Meron tayo pipick upin, McDonald's. Tapos yung drop off, yung pinagdeliveran natin kanina sa may Vistaril, papasok ng Tivoli Royal. So yun nga, siyempre yung mga ibang tropa natin, usually, inaayawan yung mga banda dito sa likuran ng Ever kasi parang bundok na pala yata kasi tong ano na to, Batasan Hills. So yung mga subdivision dito ay may mga lusong na sobrang ano, tatarik. So talagang lugi talaga pag bike, lalo na pagpasok dito. Yung first time ko na maging foodpanda. Usually hindi mo pa kakabisado yung mga mapa niyan eh. May mga nakukuha ka na mga sobrang hirap pala puntahan. Kala mo porket ano, nasa mapa, kaya mo na. So matagal-tagal na rin akong hindi nakakabalik sa mga dati kong inaayawan. Katulad kanina sa Ayala, madalas hindi ko pinupuntahan talaga yan. Dito sa may mga Vistaril dito pagpasok. Hindi rin. Sa yung kanina sa may Tokyo Street. So nag-iiba-iba mga kuys. Maganda rin ang mga bahay dito eh. Mga mansion yung mga bahay dito. Halos dalawang property pinagdudugtong. Kaya sobrang lalaki ng mga property dito mga kuys. Natin yung basketball court dito. Kasi na tumawag yung customer sa basketball court daw natin i-deliver. Ito daw. Yung ang ganda ng mga facility nila dito. Bali may sariling basketball court, tennis court. Ah, ito. Banda dito may swimming pool pa. Bongga. Purple Cup.
Thank you, sir. Kaya-kaya ng 5 minutes makabalik dun sa tambayan. Try nga natin. Pero for sure pag pinaspasan ko kasi ito mga kuys, ang mangyayari, mauubusan tayo ng baterya. So, ang ano dito, oh, nasa dalawang battery na lang yun nandito. Dalawang guhit na lang. So, hanggang ano oras pa tayo? Hanggang alas 7 yata. Yun, 7:30. 2 minutes pa tayo para makabalik sa tawag dito, tambayan. Kaya siguro. Kaya yan. So, kaya bumalik ng 5 minutes. Nakabalik tayo ng 5 minutes. Pero hindi sakto sa ano hindi sakto sa tambayan, pero okay na rin. Na natin yung Mang Inasal sa loob ng Ever. Time check. 6:30 na mga kuys, 7:30 na tayo, may isang oras pa tayo. At nakakailang deliver na tayo, mga nasa 10 na yata mga kuys. Ready for pick up yung Mang Inasal, pero pagdating mo doon 3 minutes na naman siguro to.
Pa-pick up na lang.
Okay, sige. Yo. So meron rin pala tayong aside sa kadena ito, meron rin tayong caps lock kung saan doble protection to sa bike mga kuys. Para in case na kung ano, nakapiga lang yung brake niya at hindi niya maiuusog kung marunong man siya, kung kahit saan man bagay, marunong siya sa mga masasamang gawain. So meron tayo anti-theft.
Dahil gabi na mga kuys, meron din tayong ilaw. Included na to doon sa binili nating e-bike. Yun. So may ilaw tayo mga kuys. Meron tayo natitirang 2 bar na lang sa ating baterya. At magsi 7:30 na rin naman. Mga 6:41 na. So less than 1 hour na lang mga kuys. Matatapos na yung duty natin. At magana na ba tayo mga kuys? Yun, 558. Medyo mababa lang yung pasok sa atin ng delivery. Pero okay na rin yan. Hindi mo na rin mapupulot sa daan yan mga kuys kung hindi ka babiyahe. Okay na po. Thank you.
Try ulit natin yung acceleration niya mga kuys habang walang masyadong sasakyan.
Mga kuys, uwi na tayo dahil tayo ay na-post. Nagpalipad tayo ng tatlong order. So pinost tayo. Hanggang ano na to? Eh malapit na yung end of shift natin, 7:30, kaya uwi na tayo ngayon mga kuys. Pwede naman ako mag-remit sa ano eh, Paymaya. So far sa pagkaka-try natin dito sa e-bike, na-satisfy naman ako mga kuys dahil naibigay niya yung hinihingi natin kung saan hindi nga na tayo masyado napagod. Usually mga gantong oras pag umuwi ako, ano na ako eh, haggard na ako, tapos parang pawis na pawis, sakit ng katawan, ganyan, tapos laspag na laspag. Pero ngayon, medyo okay-okay pa naman tayo since galing pa tayo sa ride kahapon, patayan din yung ride kahapon, kaya parang anong nangyari ngayon, kinaya naman kahit ganon. So yun, pasado sa atin yung e-bike. So Siguro madalas natin gagamitin to dahil ito yung sagot para sa hindi tayo mapagod kaagad at yun, tuloy-tuloy lang tayo sa pagdi-deliver. 6:15, okay na rin. Saan ka makakapulot ng ganun mga kuys? Paupo-upo ka lang, pabike-bike ka lang, di ba? So yun, mga kuys, sana sa susunod na vlog ay nandiyan pa rin kayo at walang sawang suporta. At yun, sana sa mga tropa natin dyan na pwede nyong gamitin yung referral link natin. So tuloy-tuloy yung mga gumagamit nun at yun, na nakakatagos na application. So kung makikita mo, meron na tayo na in process, may 16 na tao na, tapos may 4 na nakakomplete, tapos may isa na makakomplete ngayon, mga 15 deliver na siya. So siguro sabihin na natin na yung mga 4 person na yon, so nakakapag-deliver na. Ibig sabihin tuloy-tuloy na yung kita nila mga koys. So yun nga pala mga koys, natapos yung duty natin na dalawang bar pa yung pinaka battery natin. So kayang-kaya na dumuty to ng isang dalawang session. So pag full charge siya, 3 hours pinaka full charging niya pag ano. Tapos pwede mo siya magamit basta wag mo siyang ibababad, more on ano lang, pedal assist lang. So makakatagos yan guys. At yun, maganda yung feedback nito mga guys. So yun na lang, sa susunod na lang na video mga guys, at salamat sa panonood at yun, ingat sa atin mga kuys. Ingat sa atin mga kuys. At kita-kits sa susunod na video.